Actually, we are very thankful yesterday that mismo si President PBBM pumunta dito sa Region 9, kasama ko yung ibang governor, tapos nagbigay siya ng tulong dun sa mga farmers natin tsaka fisher folks. Alam niya na malaki yung epekto ng El Niño dito sa lugar namin, especially sa kabuhayan ng mga farmers. So alam po niya na in-express po niya na yung mga farmers natin, yun talaga yung nagsikap para may makakain yung taong bayan natin. And yet they are more or less the most vulnerable one in terms of environment, in terms of whatever situation, makaapekto talaga sa pamumuhay nila. So I think this form of yung assistance, it will encourage them, no? Hindi yung alam mo naman kung ganyang sitwasyon, kung wala kang matanim, walang kabuhayan, uutang na naman sila, and yet mag-interest na naman. Yung mga ganon ba na sitwasyon.